Good morning! Welcome to another video. It's a Sunday, September 15. I'm with Nikki. Dito kami sa May Ayala. So, couple of minutes before 6 a.m. Medyo madilim pa. Meet namin si Jen. Takbo kami. Si Lakeri hahabol din later. So, today, first year anniversary yata dito sa May Ayala. Feel ko may event ngayon. Good morning! <laughs> Papakyut ka. Hindi ka tubig. Tara. Bye bye. So, bye bye. Sama ko na si Jen. Good to again. This is my attempt sa 21K. Ah! Puta! Sumabay <laughs> ka lang <laughs> sa gagawin yung face. Try lang natin. <laughs> Sana matapos. Yung pinakamahaba ko is 16 lang eh. Kaya LSD tayo <laughs> Let's go! Takpong Takpong pogi lang <laughs> oh, May weights <laughs> Hey Ano lang Steady pace lang tayo Slow pace lang Ngayon yung run ni Manny eh, Sa Sydney oh, yeah. Sydney Hi Manny Good, Good luck. luck sa Marathon sa Sydney Pati na rin kila Nitz and JN. Good luck sa inyo. PR run yan. PR run. Break a leg! Trade food na tayo. We got freebies! Fit bar. Salamat, fit bar. Thank you Ayala. Thank you fit bar. <laughs> Thank you for sponsoring. So kilometer 4 na kami, more or less. <laughs> Legs are feeling good morning sa mga taga-pitik natin sa Ayala Ay! nasa 5 kilometers na tayo ha? Ah, pa lang? 5.3 sa akin quarter to 7 na break tayo mga 10 kilometers siguro for now okay pa ang legs natin uh -huh. muulan na Pago muna tayo, silong muna. Udlot ang 21K. Kaya sa ulan. Ba't ganun? Kasama tayo. Lagi umuulan. Last time, 5K. Ngayon, 10K. Baka next time, 15K naman. <laughs> yeah. Salamat, ayala uwi ako na maaga Good morning, Kerry. Uh, good morning. <laughs> Basang-basa, pawis pa shower, bueno shower, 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 shower. shower lang. I'm like an elite. Binigyan ng <laughs> kick <Eat> bar. <laughs> oh, so, let's go. Five, sakto. No, sa Nung sininong ako, nag from five. Ang siya sabi ni Kerry. bakit yung ab Ab. Ayan. Breakfast na lang tayo sin simulan. Bitin Mission Field sa so 21K. Uh, I love it. So, Akin ba to? Kalimutan ko kanina kung Kaya na lang tayo. <laughs> Hello. Ano ba? Ano sa fun beef run? <laughs> <laughs> Parang wala ang pa. Ka. Nakailang kaya? Nakadikulan. <laughs> What? Nakailang distance? 5K. Exacto. Pati ka nga kaya eh. ako 2 kilometre. Wala pa 2 Ay sir, yung Pang half marathon yung pagkain mo friends ah. Not eh. conventional <laughs> Not to <be> loading <laughs> to the calories. That <laughs> De, kalahate, yung 5 kilometre, yung kalahati, stress siya dalatigan yung ulan. Ikaw naman, kailangan finifeed yung stress. Wow. <laughs> <laughs> Kunwari. <laughs> bye bye. Bye bye. Bye guys. See you. See you next year. <laughs> next year kan? Na naman ha? Okay. 8:39 na. It's time to go home. Umigil naman na yung walang dito. Pero basa pa rin yung kalsada. Maglalaban na lang kami pag-uwi. <laughs> Chores! bubbles sa kitahan namin. <laughs> morning. How are you? Ako na lang <laughs> ako. Good morning, guys. Fast forward tayo sa September 22 tama si Jay Ay, ala ulit kami. Second attempt ko, mag 21K. Last week na udlot eh. Mulan eh. Let's see. Sana. Pag sana umulan. <laughs> Nasa 6 kilometers na kami. Time check. 7.24 a.m. Mga 45 minutes into the run na kami lakad lang muna recovery absent ang mga tao today <laughs> hi nikki Sai nga ka lang dyan sa itakbo na ulit so 9 tayo discovery lang sa glit. Dok hanggang 10 kilometers lang daw. <laughs> Kami ni to try pa namin tapusin yung 21. <laughs> Thank you. mo break lang muna si Doc alis na okay tuloy na ulit ang run championship rounds <laughs> championship rounds water break muna 13.7 kilometers Hi, Bubbles! Ba't <laughs> mo kami sinusundan? Kita lang Sinusundan tayo. Nasig, <laughs> like nakita rin natin, eh. Sinusundan tayo. Sinustock kami ni Bubbles. <laughs> Alright. <laughs> Last 14 kilometers. Right, Tara, 7K to go. Let's do this. Steady pace na tayo. Luwag na nangayala. ayala. Aga pa. Quarter to 9 pa lang. Ubus na yung mga tao. Kaya tayo mahabol. Nahabol na naman tayo ni Ma'am Bubbles. Gusto tayo. Hindi bakit. Sixteen kilometers na. Kunti na lang. Five kilometers ago. go. Woo! Ang matatapos namin yung ano ah. 21k today. Tapos <laughs> yan. Achievement luck. Longest ever run. Ko. Longest run ko before uh, 16 kilometers. Last water break for this run. Last two ba? last three. 17.8. <laughs> 3 plus. 3 point something na lang to go. Lolo pace. Lolo pace. <laughs> 3 hey, eh, kilometers to go tara tara tapusin na natin to <laughs> okay oh, na lang to guys last 200 meters to go makakompleto na natin yung 31k isang kanto lang <laughs> ito yahoo thanks Jen <laughs> si Jen season runner na eh preparing for full marathon na si Jen eh Woo. Legs are tired. Home stretch! May nararamdaman na ako sa likod ng niko. <laughs> Slight parang discomfort. Pero, di naman masakit. We good. Di naman tayo last tag. Ah. 21K! Unlocked! Congrats! <laughs> Thank, Thank you kay Doc! Thank you, Doc, sa pagsabay sa amin for the first 10 kilometers itong run na to ah, nakakawasak yung pista <laughs> bilis ni Doc eh yeah matapos Woo. natin within 2 hours and 53 minutes pahinga na pahinga na sa akin 36 ba? layo ng difference sa phone ni Jen ha sa phone ni Jen mabot ng 26k ah, ano? alright that's it for the video Walang ride yesterday. Maulan buong week. Okay. See you next year. Next year. <laughs> Alam guys, thank you. Subscribe. Pag di pa na subscribe, like, share, comment. See you again next ride or run. Bye.